Alam nyo guys, sa construction guys, pawis at saka init guys. Kapagod talaga sa construction guys, magtrabaho. Kaya guys, nangangarap, nangangarap ako sa pagbablog. Nangarap na ako sa buhay, may pangarap ako sa buhay. <laughs> Kaya guys, sobrang sakit talaga yung puso ko. Walang sumusuporta sa amin. Ayoko na mag-vlog guys, ayoko na. Ayoko na talaga, ayoko na. Ayoko na mag-vlog.
Morning, ah, ayun guys, sa amin guys, walang nagmamahal sa amin. Sa aming pagbablog, walang nagmamahal. Kaya guys, hihinto ako sa pagbablog. Ayaw ko na mag-vlog guys kasi yung ano namin na uh, kunti lang yung ano namin, yung views namin guys. Hindi na ako magbablog. Last na to guys, uh, kasi yung vlog namin guys, walang nanonood, walang nagmamahal sa amin.
Kaya pala yung ano namin, yung mga views namin, sobrang liit. Walang sumusuporta. Pati yung mga kamag-anak namin guys, wala. Hindi nagsusuporta sa vlog namin. Kaya, kaya ito na si Dreams T V Vlog. Ayoko na mag-vlog. Hindi pala nagmahal sa amin. Hindi na, hindi na kami mahal. Kaya guys, uh, si Dreams T V Vlog talaga. Hinto na talaga sa pag-vlog. Ayoko na mag-vlog. Kasi yung mga views namin sobrang liit na lang. Kasi walang nanonood. Guys, nagsipag ako guys. Kasi alam nyo guys, yung trabaho sa construction, mahirap talaga. Kaya nangarap ako mag-vlog. Kasi may pangarap ako sa buhay. Yung mga pangarap ko, hindi na matupad. Hinto talaga ako sa pag-vlog guys. Kasi wala lang sumusuport sa vlog namin. Nasaktan talaga yung puso ko. Sobrang sakit talaga guys yung puso ko. Ayoko mag-vlog, ayoko na. Yung mga pangarap namin sa buhay, parang nawala na. May pangarap talaga sa buhay guys. Alam nyo guys, yung trabaho ko sa construction, mahirap talaga. Ayoko na mag-vlog guys, ayoko na. Nasaktan yung puso ko, ayoko na. Alam nyo guys, sa construction guys, pawis at saka init guys. Kapagod talaga sa construction guys, magtrabaho. Kaya guys, nangangarap, nangangarap ako sa pagbablog. Nangarap na ako sa buhay, may pangarap ako sa buhay. <laughs> Kaya guys, sobrang sakit talaga yung puso ko. Walang sumusuporta sa amin. Ayoko na mag-vlog guys, ayoko na. Ayoko na talaga, ayoko na. Ayoko na mag-vlog, ayoko na guys.